Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. It's me, Bless. <laughs> Papunta kami sa Max's at kami ay magla-lunch. Uh, today is November four. Mamayang hating gabi ay flying back na ako to the U S A. So, bonding muna uli kami ni Belinda ng sister ko. Okay, tara, pupunta tayo sa Max's. So, ayan na nga guys, the house that fried chicken built. Okay, pasok kami dito. Ayan na, si sister. Pili ka na. Mm. Mamili ka na ng, ng like mo. Ano ba yung basic nila? Wala bang drawing? Ay, ayan pala eh. O, ano gusto mo? Ah, ito pala yung ano, ayan, ano ito gusto mo. Ah, palagay ko ito sa akin kasi natata... Mat, di ba papatigas ng ebs to? Ay, hindi.
Ano pa? Sige, tingnan mo pa.
Teka ha. Ano?
Pabili mo.
Gusto mo ba may kanin? Ito may pansit. Eh, sige, mamili ka na muna.
Drinks yan ah.
Oo, wala. Bibili tayo ng drinks. So, ito na lang yung platter meal. Quarter chicken, rice, pansit canton, and caramel bar. So, yan na lang sa akin.
Ito,
Okay.
Dalawa?
dalawa.
How about drink?
Sagot gula. Sagot gulaman yung isa. Ako, yung isa iced tea.
Okay.
Okay.
Bali dalawang platter meal, isang sago gulaman, isang
Sa kanya yung video.
Huwag na, baka mabusit talaga.
Baka mabusit ka. <laughs> Kamukha mo pala si Sinet eh. Isang masakit ang sikmura at isang nagtatae. Yung ngipin ko. <laughs> Yung ngipin ko, Diyos ko, parang ano si Bruna Bangengak. Lumaki yung ngipin ko. So guys, andito kami ngayon sa Max's Restaurant at naghihintay kami ng order namin. At uh, andito, nag-aantay, of course. Ayun, ayun.
November four today. Tomorrow is November five. Madaling araw ang alis ko. three forty ang flight ko. Yeah, hahatid nila ako ng mga twelve o'clock sa Terminal one sa N A I A. Guys, ito na po yung pagkain namin. Thank you po, kuya. Kain na, kain na. Kain. See you later. Kakain muna kami.
This Barangay City po, dine in. Uh, worth of two hundred, may free caramel ka na po nga buy ten po. So once na mag-avail ka po ngayon, next visit po, pwede po natin ma-avail. Uh, worth of two hundred, may free caramel bar ka na po, ma'am. Yan, mababawi po natin dito yung mga tour discount po. Maraming salamat po kung sino po yung mag-avail, may iikot po mga staff sa atin lahat. Maraming salamat again, good afternoon. Okay na. Mimi, pasensya na po ba?
Oh, say hi.
Hi, busog.
<laughs> Busog-lusog. Busog na kami. Tapos na kami kumain. Lakad-lakad lang tayo.
Busog na kami.
Busog na kami, kaya <laughs> palakad-lakad lang uli.
Papagutom ulit.
Hahanap tayo ng ano na quality sa maganda ng platform ng Christmas tree. Ito na pala yung may paangan yung S M.
Parang pasok.
Ang daming tao, anong araw Sabado?
Sabado. Hanapin na natin yung Mary Grace. Ay, tsaka yung Procari.
Oo nga, hindi mo ba na? Hindi ko pare.
Bumibili kami ng sapatos ni Belinda pang school niya. Tara, picture natin. Ah, anong kulay ba gusto mo? White? Parang dumihan naman. Parang dumihin naman ng white, Belinda.
Dark brown. Ito na lang gano'n.
Huwag ka bumili ng white.
Kasi iba na, iba gamitin natin, gano'n na yun eh.
Ibang style naman, pero ano. Ibang style, pero ano.
Six ba to?
Wag white.
Five.
Other color.
Ay, ay.
Maganda yan pang alis-alis lang, hindi pang araw-araw.
Ang pa, pinamamasok ko kasi ito eh.
Oo, pamasok niya yan eh. Pang araw-araw, nako de. Lalo na pag umulan. Ano yan na, videohan yung sinusukat mo.
O sige, i-video mo na. Kailangan mo yun.
Wow, ang ganda naman ng sapatos, katas ng barangay election.
Hindi, katas ng ate ko yan.
<laughs> Anong katas?
Katas ng ate ko yan, oh.
Wala akong kakatas-katas.
<laughs> Dagdagan, dagdagan mo naman ng limang ipambili ko.
Nawala na ako ng kat... Nawala na ako ng katas. <laughs> Yung dagdag mo dyan sa...
Ganyan ko.
Hindi ko sasabihin.
Huwag mo na sabihin, baka may isend mo sa kanya.
Hindi, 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 hindi. Hindi yan, hindi, hindi. Wow, ano ten percent ba, ano? Kala ko, kala ko may senior. Kala.
Thank you.
Okay, thank you, Ge. Thank you.
Ng Asia. Asia, hindi naman niya magagamit.
Mag, hindi ka ba pumupunta ng S M kahit saang S M?
Sayang yung points mo, ma'am. Kahit sa supermarket magagamit yun siya, ma'am. Walter Mart, Shell.
Oh, ah, wala ka ba? Wala ka, wala ka.
Wala. Magkano?
two hundred lang po.
So, ano, nadadagdag pa rin sa akin.
Five years na na magagamit na.
<laughs> Next time na lang.
Basta,
Next time na lang.
Sige po. I received two thousand po.
taga ano kasi siya, taga San Miguel eh. Wala namang S M sa San Miguel, Bulacan eh.
Madalang lang akong uh,
Madalang, madalang siyang maka, ano, ma mapunta sa kabayanan.
uwi ng puro sa ano lang sa kabundukan.
Sa kabundukan. Kabundukan lang siya nakatira.
Ah.
Saya ka na't meron kang katas, katas ng sarili mong barangay election.
<laughs>
Ma'am, change niyo po. one hundred fourteen fifty po.
Katas ng barangay election. Wow, may <laughs> sapatos ka na ng barangay election.
Kaya ako katas na. Akala ko katas na. Huwag mo ilalakas at parang
Ano ba yung sina-explain sa atin ng babae?
Pagka eka may
May strong. Eh, palabas na to eh.
Eh, saan ba
Palabas na yan doon eh. Di ba dyan tayo lumabas dati nung may mga, ano?
Anong papunta tayo dun sa commuting?
Oo, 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 yung may, merong doon clinic, yung mga clinic.
Yun ba yun?
Papunta na yun doon eh. So, tayo.
Ano yung Krispy Kreme? Baka naman kaano yun.
Sige, malaman natin. Ano yung sinabi? Black. May black pa siyang sinabi.
Ano ba ano nakakamiss ako ng Mary Grace.
Ano eh.
No, ikaw ba nakakain ka na nun?
Ewan ko ba? Ewan ko, hindi ko alam. Baka nakakain na ako na nakalimutan ko lang.
Pero hindi mo alam na Mary Grace yun.
Hindi, hindi ko alam. Ala, naririnig ko na yung Mary Grace na yun, pero
Lechon Saan naman nakain ni Everett? Ikaw nga may upuan lang na kinakain mo.
eh, hindi ko ano, ewan ko sa kanya kung ano, maba, ma, kung ano mabalitaan niya na ganun. Gusto niya.
Mary Grace, gusto niya
Siguro niya nabalitaan niya masarap yun, di.
curious siya kaya gusto niya tikman.
Oo, gusto niya matikman. Eh, pero Diyos ko, sa, pa, feeling ko pare-pareho lang yan. Saan ba tayo?
Dairy Queen.
Asan ba? Ito, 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 Mikli. Baka siya din yung natanong natin kanina.
Ala, <laughs> ayan na.
<laughs> Ah, iba ba, iba?
Hindi, may
Iba ba, iba ba?
Iba yan, iba, iba.
Kaya ikaw magtanong para ma-video kita.
Ayun na. Kuya, pwede bang magtanong?
Kuya, saan ba yung Mary Grace? Bake shop. Ay, ay, tin, bil, bilihan ng tinapay. Ah, ayan na, andyan na agad.
Eh, eh, pala meron.
Ah, saan? Ay,
Eh, bilihan ng ano yun eh. Tinapay ba yan?
oo, tinapay. Ay, ayan na ba, Mary Grace ba yan?
Eh, ano yan?
Ah, oo, yan, Mary Grace.
Ay, thank you.
<laughs> Ayan nga.
Mary Grace.
May, may insima.
Bilihan ng ay, oo nga. Yun ang sige. Oo nga.
Ay, ayan na nga.
Sabi sa'yo, channel ka ako ng ano eh.
<laughs> Hindi, dalawa yung tama yung sinabi ng guard, guard, guard kanina.
Ano?
Pagka may, may restaurant, doon sa ganon. Pagka ano lang, dito.
Ay, ay, kaya pala.
May tama yung sinabi niya.
Food for the gods. Ay, wala, wala, baka Christian ano may-ari niya.
Ayan, tama.
Kaya gusto ni Ever tikman, ganyan na.
Ensaymada daw gusto niya. Ayan, ang procare.
Ano yung gusto mo?
Ayan na lang. Eh, Diyos ko, napakabigat. Eh, ubusin ko na yan maghapon. Hanggang mamaya na. O, ayan. Tapos yung ano ni Ebert, yung, teka, hanapin ko muna.
Ano ba yung hindi dulo? Ano na lang. Hindi na ano, eh, mabigat naman. Wala naman nabili sa amin champion yun.
Champ, champion ah.
Champion na liquid.
Sigarilyo. Kala ko sigarilyo.
Napakamahal sa ice cream na ano.
O, hindi maghanap. Ba't may S M dito? Ano ka ba?
Mahal nga dito.
Ah, so saan mura?
Doon tayo sa bottled tea powder tea. Dito mga
Mga dulo. Saan di ang dulo?
dulong. Oh, ay may tatak pa talaga.
Oo, yun nga raw.
Bottled juices. Soft drinks, bottled water. Nuts. Native
Okay, today is November four. Mamayang gabi, ah, November five, hating gabi, three forty ang flight ko, three forty A M.
November
Hahatid ako ni Belinda at saka ni Toto, ang kapatid kong babae at kapatid kong lalaki.
Family
Mm.